Akura zero zero one, nata sa Tagpore bay, check the place nanawa. No. Ah, sila to pilihan balag layo.
Sa diri Relangkap, Relampagos jud ni siya.
Tara, tara, boss. Asa man ka? Asa man ka?
Relampagos man siya.
Relampagos.
Relampagos na. Relampagos na.
Ay imong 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 bay, sila nga mag
Hintilis gyapon.
Ay, Hintilis, Hintilis siya. Oh, mayor niya si Relampagos, <laughs> Hintilis po yung vice. Ah, pasumpay niya ni bay. Ora, oh. Shout out ra ato na yung vlog niya. Thank you, thank you. Oh, okay ba? Oh, ako sa Villar Andrea, oh, tanawa. Oh. Gahay ka nag-email lang ang ano. Oh, dong. Kung ugma ang eleksyon dong, mayor, mayor lang tag vice mayor.
Mm.
Ang mayor speak admin karon kay si Mayor Joe ug si Engineer Franklin Hintiles. Ang pikas, ang vice mayor nga si Banjong Duhali ug si Mawi Pamisaran.
Mm.
Kung ugma ang eleksyon, asa man ta moboto, may kanara para duhara. Layo lang ko gamay, wara kayo no.
Ah, di, diri ko sa kuan. Asa may asa man tong kuan gud ah. Kay nag kuan mo kang kuan gunsa gud kang mama mo puno ko gud.
Ah, unsa kay mama.
Oh.
Pero unsa man unsa ka, ka mama sa kung sa, kung tay sa imong kasing-kasing lang kung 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 ikaw ra ba nang imo ra jud pagbuot unta.
Mm.
Kanang imo ang ganahan.
Aw, gako lang diri ako sa kuan ay diri ko sa nakalingkod karon.
Ah, sa ato pa ka Mayor Joe ka o kay Engineer Franklin Hintiles.
Okay, goods mo kay lahang
Both goods. Goods oh, ha.
ay problema na.
Way problema na. Okay, thank you, Bong. Salamat. Okay, bye. Nana tari tagbali.
Anong surbihon man?
Ha?
Ano magsurvey man?
Mangutana lang ta pulso sa pulso sa taga Panabo sa Tagpore. Pulso, pulso. Kung asa takwan. Na ako Tagpore bay, check the place oh, na oh. Live ni. Oo. Oh, no. Mangutana ta. Eh, dira lang balag balag layo anay, uh, balag layo lang.
Dili lang ka dai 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 dai.
Oh, kuno ni kanang vlog, apil apil sa mong vlog.
Ay, nag-vlog-vlog ay ka?
Oh, apil apil kay para sa politika re. Tay, kung ugma ang eleksyon tay, mayor lang ta og vice mayor tay.
Hmm. Oh.
Okay ka balo.
Si nanay ni cover na. Ikaw tay, atong mayor si Mayor Joe, ayang vice kay si Engineer Franklin Hintiles. Ang isa kay si Kuan, Banjong Duhali og si Mawi Pamisaran. Mayor ug vice mayor asa ta?
Magpili, magpili ko.
Oh, oh kung namatay katungod mo boto.
Pero kung magpili ta niya dili mamao niya inyong gustuhan. Ah, pero wala, wala may kuan igo lang magpili.
Wala man. Ikaw rin mapili.
Vlogger lang na siya.
Vlog naman.
Hmm, sige.
Nag-vlogger, vlogger siya ba niya? Ikaw makita ka dito sa imong kauban.
Ah,
Ah, ikaw lang tay.
kuan ako.
Ayaw na lang, ayaw na lang daw.
Si Intilis lang og si Relampagos.
Ibig vlogger ang ganahan.
Ha? Relampagos?
Oh.
Sa ato ba Relampagos?
Okay bay. Mga tana tang bossing dire oh. Boss, kung oh, shout out ah, shout out na.
Ya, pila mi ya selfie.
Daga-daga mga tutaw dire oh. Ah, ato rin live niya. Ah, nya nya pa naman ni kuan edit. Boss, kung tayo mag-election ugma. Ana. May twelve na ugma. Kung tayo May eleven karon ya twelve na ugma. Mayor lang tawag vice mayor. Atong mayor kasi Mayor Joe man og iyang vice mayor kasi Engineer Franklin Gentiles. Ang pika si Duhali og si Banjong og si Mawi Pamisaran. Ikaw nakatungod ba nimo moboto, boss? Kung mopili ka ugma, kung tayo ugma lang, election ugma. Asa man ta? Relampagos.
Sa ang kwan kay last term naman si Mayor Joe.
Oh, last term. Mayor Joe. Ay.
O nya ang wabutay, mudagan pa siya og pila ka tuig pa bago ma mo hingkod.
Oh. Hingkod pa sa ato pa sa last term na lang.
Sa ako wala pong punto, ipahuman na lang siya yun tang
Ipapadayon ang karaang mayor.
nakra. O ipatiwas na lang.
Ipatiwas na lang.
Last term naman, di ba?
Oo, ato lang kay marug mo tama, murag na nakita ko simpatiya ni Bossing nga ipatiwas na lang para ay nga ba graduate man lang.
Ipatiwas na lang. Mo, lain man pud kayo og dili niya tiwasyon kay naa pa man siya daghang bulaton.
Hmm.
Ipasa niya sa lain kung ma gamay na lang ang mo ano ba?
Gamay na lang. Kung ang mayor niya sa ato pa mo street ka kung tay ang mayor si Joe, iya mang vice mayor si Franklin Gentiles. Imo lang sa payo na lang ikaso.
Para padayon na sa buhi.
Oh, langan. Ah, sige, para padayon, para happy all ba, happy all. Karong eleksyon, oh, naa ko diri ba yo? Pro pro four ni. Oh, live ni, walay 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 cut ni, mata na ta. Anyway, katungod ba na itong moboto, halangan.
Oo.
Wa may makaboto to kung sa itong iboto. Karong twenty twenty-five kaming eleksyon, dire ra ta sa dool. Mayor ra ta og vice mayor. Karon na tong mayor si Mayor Joe Relampagos. Ang iyang vice kay si Franklin Gentiles. Ang pikas si vice mayor nga si Banjong Duhali og iyang vice si Kuan Pamisaran.
Mm.
Ano sa boss nga punta na. Boss, kung ikaw di lang kayo nimo ipakuan, tagay na kong clue may kung kinsa padagon.
Ah, kanang ah, kanang na, nakita po na to diri ba na unsay nausab sa atong barangay.
Nakita, naay nakita, naay nausab.
Oh, ano?
Oh, murag, murag naana ko clue.
Diya diya man jud ta mo tan-aw jud sa kuan jud.
Na ko clue kung pare-pareha lang sila hatag kung naay sa nakita, dito sa pabor na nakita.
Oo. Da jud ta.
Diha kita padulong.
Mm.
Dito padulong, ara, dire dire tatay, dire dire tatay. Dito kani ma may may pumanubag kani kani kani. Tay.
Ay.
Ikaw tay. Kung pareha sila na, pareha tayo makabenepisyo sila na, na maguna kani mo na ma.
Oo.
Kay panahon man karon, ang panahon sa mga politiko sila may muduol sa tawa. Mm. Nabali naman karon. Kay ato ano panahon. <laughs> Ha, kita na po paggahi-gahi.
Kada na po nadlaw ato ah.
Ah, kara na pod. Sa tulo ka tuig, kaysa ra pod.
Kaysa ra pod oh.
Kaysa ra pod ta kabawi.
Oh.
Pag human sa eleksyon, ilahan na.
Oh, ilahan naman na. Sige na tay.
No.
Asa man ta na? Kung tayo pareha, pareha pa. Oh, naamo na na na. Na ako lima kilo bugas, oh. Napa sa lima.
Mm.
Pareha ta ko. Na ako ikuan imo pamiliti na pod, oh. Kung pareha ang patas ang hatag, asa man ta na?
Ah, murag gini, muna giningon lagi nga og asa tang nay murag nga nay agi. Da gida.
Ah, sa nayagi.
Ano may agi gyud. Makita gyud nato nato na may kausaban na.
Ah, mayor jo. Ah. Mura mag nasemento gini yung dala no.
Oh, oh tinuod gyud na oh.
Eh, pati mo lubakan ito yagi.
Pati yo.
Kanang wa po eleksyon ba, kanang wa po eleksyon na na
Tinisura niya itong una eh.
Ah, nahuman na.
Hmm.
nag nagkuan gyapon siya ba, pakabana gyapon bisan way eleksyon.
Naa gyapon, naglihok gyapon.
Oh, naglihok gyapon oh.
Ah, sa ato patay kung ang iyang mayor, sa ato pa mo straight ka sa vice mayor.
Muna gwapo dia. Ah, ana gina padulong oh.
Para walay gubot.
Way ko. <laughs>
Ah, mo kung iyang mayor si Kuan, ah, eh, straight na.
Hmm, mismo na na.
Ah, wala na, klaro na kay dire bay.
Para walay hasol.
Way hasol.
Hmm.
Thank you.
Oh.
Okay, bye. Oh, naa si Madam dire oh. Nay, kung ugma ang eleksyon, ah, mamili ta mayor, vice mayor lang. Ang atong mayor karon si Mayor Joe Relampagos, iyang bay si Engineer Franklin Gentiles. Ang pikas si Banjong Duhali ug si Pamisaran. Kung ikaw magpili na ugma ang eleksyon, asa man atong pilion?
Kanang isa oh.
Asa dito ta sa
Sa katong imong giingon ganina.
Ah, si Mayor Joe?
Mm.
Ang atong mayor karon, mo na mo suportahan gyapon.
Mm.
Ah, ang iyang bay sa ato pa, kung iyang bay si Engineer Franklin Gentiles, muboto ka straight sila.
Mm.
Muboto straight si nanay kung kinsa ang mayor, mao pa yung vice mayor. Ngano man muboto ka na sa straight na boto para
Para matarong ba?
man matarong, way samok, way istorbo. Ang mayor, vice mayor dapat magkasinabot. Magkasinabot ha. Aro kayo, si nanay nang muna. Nay, salamat nay.
Sige.
Thank you, thank you.